Disclaimer lang po, ang aking mga sasabihin ng mga eschatological theories ay base lamang sa aking pag-aanalisa at pagtagpi-tagpi ng impormasyon na aking nakalap sa mga Western Bible Scholars, current event news. Nasa inyo pa rin ang desisyon kung paniniwalaan nyo o hindi. Alam naman natin na ang mga Hudyo ay hindi naniniwala na si Kristo ay tunay nilang Mesiyas. Kaya naghahanap pa sila ng ibang parating na Mesaya. Mesiyas na mula rin mismo sa kanilang lahi, lahi ng mga Hudyo. Kung nag-aantay pa sila ng Mesiyas, mas credible talaga na mula sa lahi ng mga Hudyo ang kanilang Mesiyas o Kristo. Alam naman natin na nakapropesiya na ang Antikristo muna ang tatanggapin nila bago ang tunay na Kristo. Kung babasahin natin ang Daniel nine twenty-seven, ang pinunong ito'y gagawa ng isang matibay na pakikipagkasundo sa makapal na tao sa loob ng pitong taon. Pagkaraan ng tatlong taon at kalahati, pipigilin niya ang paghahandog, itataas niya sa templo ang kalapastangan ng walang kapantay, at mananatili siya roon hanggang ang mga naglagay sa kanya ay parusahan ng Diyos ayon sa itinakda sa kanya. Malinaw diyan na ang Antikristo ay makipagkasundo sa bayang Israel sa loob ng pitong taon. Ang pitong taon na ito ay ayon sa sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo chapter twenty-four o yung tinatawag na seven years of tribulation. Meaning, ang Antikristo po ay nagpapasimula ng seven years sa natitirang bahagi ng seventh week of Daniel. Ang tanong, anong klaseng covenant ba ang gagawin ni Antikristo sa loob ng seven years? Ang sabi sa First Thessalonians chapter five verse three, while people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly. Ang Thessalonians chapter five ay konteksto ng rapture sa chapter four. Kaya pagkatapos ng rapture ang pinag-uusapan dito. Kaya sa verse na yan, pinapakita na after ng rapture, may magsasabi na peace and safety, pero kasunod nito kaagad ay kaguluhan. Pero sinabi din po yan ng Book of Revelation na yung four horsemen. Yung kabayong puti na sumisimbolo sa kapayapaan ay kasunod yung kabayong pula na siyang malaking digmaan. Kaya tinuturo ng Biblia sa atin na ang Antikristo ay makikipagkasundo sa Israel sa loob ng pitong taon sa pamamagitan ng usaping pangkapayapaan, pero kasunod nito ay banta ng malaking giyera, malaking sakuna o world war. Ngayon ang tanong, sa mga huling sandali ng mga huling araw, nakikita natin ito ngayon sa mga current events sa Israel ay kapareho ng propesiya. At isa nga dito yung mga nakikilalang mga tao sa peace negotiation sa pagitan ng Israel at mga Islamic countries na kaaway ng Israel.
Ngayon, dito tayo papasok sa nakikilalang si Jared Kushner. Una, isa po siyang half American, half Jews, meaning may dugo siyang Hudyo. Siya ay manugang ng presidente ng Estados Unidos na si Donald Trump sa pamamagitan ng kanyang kasal kay Ivanka Trump at nagsilbi bilang isang senior advisor ng unang administrasyon ng kanyang biyenan mula two thousand seventeen hanggang twenty twenty-one. Siya rin ay direktor ng Office of American Innovation. Si Kushner ay pangunahing kalahok ng Administrasyong Trump para sa proseso ng kapayapaan sa Gitnang Silangan. Nang nag-akda ng planong peace treaty ng Trump administration at pinadali ang pag-uusap na humantong sa paglagda ng Abraham Accords at iba pang kasunduan, normalisasyon sa pagitan ng Israel at iba't ibang estado ng Arab since twenty twenty. Si Jared Kushner ay nasa Egypt ngayon, gumagawa ng bagong plano para sa kapayapaan ng Gitnang Silangan. Ito ay nagiging sanhi ng ilang mga nagtatanong kung siya ba ang Antikristo. Sinasabi ng iba na si Trump ang maaring Antikristo na mamamahala sa buong plano ng kapayapaan sa Gitnang Silangan na sinasabi sa aklat ni Daniel na itatatag ng Antikristo. Tingnan natin ang pahayag na ito at iba pang mga kakaibang bagay na nakapalibot kay Jared Kushner at Donald Trump. At isa pang nakapaka-interesting sa pahiwatig ng propesiya ng Biblia tungkol sa nangyari kamakailan lamang kay Netanyahu sa United Nations. Panoorin po natin.
Ito ay isang timalating araw. Makikita na natin kung paano ito magtatapos. Kailangan nating makuha ang huling salita at gawing konkreto. Ngunit salamat sa inyong lahat at salamat sa lahat ng mga dakilang bansa na tumulong. Binigyan kami ng napakalaking tulong. Lahat ay nagkakaisa sa pagnanais na matapos ang digmaang ito at makamit ang kapayapaan sa gitnang silangan at malapit na nating makamit iyon.
Sinasabi ng Biblia sa Daniel nine twenty-seven na ang Antikristo ay lilikha ng plano ng kapayapaan sa Gitnang Silangan na nasa huli ay tatapusin niya pagkatapos ng tatlong kalahating taon. Katulad nito na sinasabi ng First Thessalonians chapter five verse three na ang tao ay magsasabi ng kapayapaan at kaligtasan, ngunit pagkatapos darating ang biglang digmaan. At kaya sa mga bagong plano ng kapayapaan inilalagay ni Jared Kushner, ang mga tao ay muling nagtatanong, siya ba ang Antikristo?
Kaya't iniulat ni Julie Sirkin, uh, si Jared Kushner at Steve Witkoff ay pupunta sa Egypt para sa mga negosasyong ito. Ikaw ba ay nagulat sa pakikilahok ni Kushner dito? Alam mo ba kung ano ang kanyang papel?
Well, tama ka na sabihin napaka-interesante nito dahil hindi siya naglaro ng hayagang papel sa mga administrasyon sa ikalawang termino. Tandaan na sa unang termino, siyempre, siya ay talagang nasa White House.
Bilang isang senior advisor kay Pangulong Trump at siya ay napakaaktibo sa gitnang silangan noong panahong iyon, parehong nakikitungo sa mga Saudi at nakikitungo sa mga Israeli. Siya ay nagkaroon ng kanyang sariling uh, plano ng kapayapaan ng Israeli-Palestinian na hindi nagtagumpay, ngunit pagkatapos ay nagawa niyang isagawa ang Abraham Accords na nagbigay ng diplomatikong pagkilala para sa Israel sa ilang mga bansang Arabo. Kaya uh, ito ang unang pagkakataon na sa tingin ko nakita natin siyang ganito kapubliko, uh, nakasangkot sa ikalawang termino. Ngunit siya ay nasa gilid, o tulad ng alam natin, kahit sa mga nakaraang linggo at buwan dahil siya ay may mga relasyon sa rehiyon. Uh, siya ay may tiyak na antas ng kredibilidad sa ilang mga aktor o sa rehiyon, sa mga Israeli at sa mga Arabo, bahagi dahil sa kanyang uh, karanasan sa unang termino at bahagi dahil siya ay nakikipagnegosyo sa ilan sa kanila sa nakaraang apat na taon.
Mm-hmm.
Siya ay nasa negosyo kasama ang mga Saudi habang tayo ay nag-uusap. At kaya, uh, hindi ko alam eksakto kung ano ang papel na kanyang gagampanan. Ngunit malinaw na siya ay isang mahalagang, alam mo, kinatawan ng Pangulo sa sitwasyong ito.
Ayon sa Biblia, ang tunay na Antikristo ay gagawa ng mga tanda ng kababalaghan. Siya ay hayagang maglalapastangan sa Panginoong Hesukristo. Hindi siya maaakit sa mga babae. At isang hologram na imahe na gagawin sa kanya bilang pagsamba sa kanya ng mga tao. Tatatakan niya ang mga tao ng kanilang mga kamay o ulo para makabili o makapagbenta. Siya ay mamamatay at muling mabubuhay. Siya ay magdedeklara na siya ay Diyos sa templo ng Diyos at hihilingin na sambahin siya ng mga tao. Ngayon, hindi natin nakikita ang mga malinaw na palatandaang ito kay Donald Trump o kay Jared Kushner sa ngayon. Ngunit nakikita natin ang ilang mga nakakabagabag na bagay sa parehong mga lalaking ito. Ang ginawa ni Donald Trump kamakailan, tiyak na makalaglag pa nga. Nakita ko ang mga susunod na video na medyo nakafocus kay Jared Kushner at ilan sa kanyang mga transaksyon.
Si Jared Kushner ay isang kasangkapan ng Zionismo. Siya ay isang instrumento ng malalim na estado at siya ay sexual at pinansyal na kompromiso. Ayon sa M I six at ilang mga mapagkukunan ng C I A, hindi opisyal. Uh, siya ay pag-aari ng mga Zionistang sugar daddies. Una, bibili ka ng pahayagan, pagkatapos ay pakakasalan mo ang anak na babae, pagkatapos ay bibili ka ng gusali, pagkatapos ay kukunin mo ang ama, pagkatapos ay kukunin mo ang kanyang kapangyarihan. Ito ay talagang nasa Bloomberg kung paano isasagawa ni Jared Kushner ang patricide. Ang hindi nauunawaan ng mga tao ay si Ivanka Trump ay na-profile ni Jeffrey Epstein at Ghislaine Maxwell, parehong mga ahente ng Mossad. Uh, si Ghislaine Maxwell ay anak ni Robert Maxwell na siyang pinakatanyag o Zionistang espiya sa Estados Unidos ng Amerika. Kaya't ang aking konklusyon kay Jared Kushner ay siya ay kilala bilang isang ahente ng isang banyagang kapangyarihan. Siya ay kilala bilang isang Israeli firster. Siya ay kilala na nagpatupad ng ilang napakasamang mga kasunduan sa negosyo. At siya ay kilala na nailigtas sa kanyang six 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 mark of the Beast Building uh, ng Qatar. Okay, kaya siya ay kompromiso sa lahat ng posibleng paraan.
Kakaiba rin na si Jared Kushner ang patuloy na gumaganap ng medyo malaking papel sa pandaigdigang usapin.
lalo na sa mga nakapaligid sa gitnang silangan at partikular sa Israel.
Paano napagpasyahan ng White House na angkop para kay Jared Kushner na magtrabaho sa mga bagay na kinasasangkutan ng Qatar, U A E, Saudi Arabia, tatlong bansa na pinagsama ay nagbigay sa kanya ng higit sa dalawang bilyong dolyar para sa kanyang investment?
Muli, hindi ko pinaniniwalaan na si Jared Kushner ang Antikristo. Ngunit marahil ang pinakamalapit na bagay na sinasabi ni Jared sa publiko ay isang bagay na sasabihin o nanaisin ng Antikristo balang araw, ito nga ay magkaroon ng buhay na walang hanggan ang tao. Sa panahon ngayon, ito yung modernization ng medisina para ang mga tao ay maging immortal o mabuhay magpakailanman. Panoorin po muli natin siya.
Mula, uh, alam mo, nung nakaraang taon, ang isang bagay na sinubukan kong bigyang prioridad mula nang umalis ako sa White House ay, alam mo, makakuha ng ilang ehersisyo. Sa tingin ko na mayroong isang magandang posibilidad na ang aking henerasyon ay sana sa mga pag-unlad sa agham, alinman, alam mo, ang, ang unang henerasyon na mabubuhay magpakailanman o ang huling henerasyon na mamamatay. And kaya kailangan nating panatilihin ang ating sarili sa, sa medyo magandang kalagayan.
Ano, coincident lang ba ito? Dumarami ang bilang ng mga tao na nagsasabi na si Trump ay maaaring antikristo dahil siya ang nagplano ng buong plano ng kapayapaan sa gitnang silangan. Ngunit tandaan po natin, si Trump ay hindi Hudyo. Siya ay Amerikano. Hindi kaya si Jared Kushner at hindi si Donald Trump ang magiging antikristo dahil siya ay may lahing Hudyo?
Upang matiyak ang tagumpay ng pagsisikap na ito, ang aking plano ay tumatawag para sa paglikha ng isang bagong internasyonal na katawan ng pangangasiwa, ang Lupon ng Kapayapaan. Tinatawag namin ito ang Lupon ng Kapayapaan, isang magandang pangalan, ang Lupon ng Kapayapaan na pamumunuan, hindi sa aking kahilingan, maniwala ka sa akin, ako ay napakaabala, ngunit kailangan nating tiyakin na ito ay gumagana. Uh, ang mga pinuno ng mundo ng Arabo at uh, Israel at lahat ng kasangkot, hiningi nila sa akin na gawin ito, kaya't ito ay pamumunuan ng isang ginoo na kilala bilang Pangulong Donald J. Trump ng Estados Unidos.
So we're gonna go and uh, I'm gonna say a few words. We're giving a little speech, and then we're gonna meet with the leaders after that and uh, spend a little time together without the media. Uh, the media is invited to the speech. I just want to tell you the people behind me and some of the people in the room that are so helpful, but the people behind me are the greatest leaders, most powerful leaders, the richest leaders, frankly. Sometimes it's not politically correct to say that. Thank you all. Thank you to me, Mister General. Thank you very much. Thank you very much. Great job. Great job. Thank you very much, everybody. Thank you. Okay.
Kapag titingnan natin ang listahan na binanggit ko ng mga katangian ng Antikristo, hindi ito natutupad ni Trump sa ngayon. At si Jared Kushner ay medyo hilaw pa para pagdudahan na siya ang Antikristo. At pwede rin si Donald Trump at Jared Kushner ang dalawang halimaw na binabanggit sa Revelation chapter thirteen. So sila kaya ito? Ang mga plano ng kapayapaan sa gitnang silangan ay nagpapakita sa akin na mukhang nangyayari na ata ang uh, propesiya. O di kaya ito na ang daan para mangyari yung propesiya. Pinatutunayan din ito na totoo ang Biblia dahil sinasabi nito na mga propesiyang magkakaroon ng pangangailangan para sa kapayapaan sa Middle East. At what a coincidence na nangyayari na yata ngayon. Isa pang propesiya na ang lahat ng bansa ay magiging kalaban ng Israel. Ang propesiya ng aklat ni Zacarias ay nagsasabi ng mga bansa ay titipunin laban sa Jerusalem sa mga huling araw. Meaning may propesiya talaga na ang mga federasyon ng mga bansa ay magkakaisa laban sa Israel. At naniniwala ako na nakita natin sa United Nations kasama si Netanyahu at mga bansang dumalo ay isang paunang pagpapakita na kung ano ang pinapropesiya ng aklat ni Zacarias na ang mga bansa ay titipunin laban sa Jerusalem sa mga huling araw.
Sige, ang nakikita mo dito ay ang, um, um, ang malaking pag-alis mula sa U N General Assembly, Sandra, dahil um, um, uh, ito ay talagang nangyari na dati kay Punong Ministro Netanyahu. Makikita mo na ang palakpakan ay nagmumula sa mga Israeli habang mangyaring mag-order sa bulwagan. Maglakad, panoorin, mangyaring umupo. Ang mga individual ay nagpasya na hindi nila kayang umupo at makinig sa isang talumpati.
Mukhang ito yata ang simula ng pag-ugat ng galit ng mga bansa laban sa Israel. May propesiya kasi na balang araw ang mga bansa, kahit ang Antikristo mismo ay kukubkubin ang Israel at ang mga Hudyo ay magsisitakas patungo sa ilang ng Petra. Kaya ang mga propesiya ay unti-unti nang gumagalaw patungo sa fulfillment ng prophecy na hindi natin namamalayan. Ngayon ang tanong, si Jared Kushner kaya ang magiging Antikristo? Well, magbantay pa po tayo. Pero napaka-alarming po kasi ang kanyang ginagawang kapayapaan, lalo na't siya ay may dugong Hudyo. Kaya nandyan na po ang mga signs, mga kapatid, gaya ng peace treaty ni Donald Trump at Jared Kushner sa pagitan ng Arab extremists at Israel. Ang mandatory digital I D na mandatory na sa United Kingdom. At ang mga malalakas na lindol na nararamdaman na natin dito sa Pilipinas at sa iba't ibang bansa. At pagpaparamdam ng pagtayo ng Third Temple sa Jerusalem, Israel. Ang apat na signs na ito ay nabanggit na patunay na ang Biblia ay totoo. Totoo ang sinasabi ng propesiya. Kaya maging handa na po tayo dahil at any moment, pwedeng-pwede na pong tumunog ang trumpeta.